Ay, ano ba naman yan?
Ano?
Ano ba naman yung nasa
Unicorn!
unicorn yung sili?
<laughs> Oo, ayaw na.
Kakapiraso na lang nga yan, pahiga pa.
Eh, kasi nga ayaw na tumayo. Ito nga, videographer, may part 2. Ito na yung rebat. Ito na yung hinihintay ko mga kabatang helmet, ha?
Ano nang ribat yan?
Siyempre, today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga inay para sa sausawan namin na videographer. Dahil hindi nga natatapos yung issue na yan sa gluta.
Kala ko ng sili.
Ha?
<laughs> Kala ko na.
Natapos na yan. <laughs> Ayaw na nga tumayo, oh. Ito na nga mga kabatang helmet. May binigay ng statement si Senator Binoy. Oh, ayan, oh. Nakakatawa naman po ang issue na yan. My goodness! Kung may nakita po silang masama sa larawan na yan, paumanhin po. No intention of disrespect. Oh, di ba? Oh, meron pang isa mga kabatang helmet. Ayan! Nakakatawa naman po ang political issue na yan. My goodness! No intention of disrespect. My wife loves to promote good looks and good health. Yan ang sinabi ni Wonderful Tonight.
Tunay.
Oh, mga kabatang helmet, ano masasabi niyo dyan? May mga nag-ano pa dyan, ha? May nag-comment, may nabasa ako. Ano daw bang ebidensya sa mga akusasyon?
Nang
Nanonood po ba kayo? Ha?
akusasyon ng?
Anong inakusa? Eh sila nga mismo yung nag-post.
Teka muna, ano ngang akusasyon?
Oh. Doon sa video nga, about sa pag...
Hindi. Sagutin niya muna.
Ah, oh, sige, sagutin muna niya. Ano ho bang akusasyon, ha?
Oo, wag ka kasi mag-assume.
Eh kasi doon nga siya nag-comment sa video ng Glutadrip.
Baka lang naman mali ang intindi.
Itong mga troll na to.
Pero kita naman natin yung sili.
Oo, diba? Pero itong mga troll na to talaga, videographer, no?
Maliit.
Talagang, ay nako.
Baka naman hindi siya troll.
Kung ang sinasabi niya ay about sa glutadrip, akusasyon ba yun? Eh sila nga mismo nag-post. Dapat kasi hindi na nagpo-post para walang issue, ha?
Eh, malay ba naman na maging issue pala yun? Eh, kasi gusto lang naman niya magpaganda.
Ayun ang sabi nga ni Senator Binoy eh, di ba?
Oh.
Ano, promote.
Oo, di ba? Kailangan i-promote ang kagandahan.
Oh, videographer, ito naman ang sabi ni Senator Nancy Binay. Nakakabother lang dahil yung IV procedure was done inside the Senate premises na walang abiso mula sa clinic. As public figure, sana aware din tayo sa responsibilidad natin sa publiko. O, di ba? Doon ako sasagot, Bichugapar.
Sige.
Nagigets ko yung point ni Senator Nancy Binay. Oh, Senator Nancy Binay.
Oo.
Nagbigay ng statement about dyan sa glutadrip issue.
Videographer, yung IV drip, pwede naman siya gawin sa bahay or sa opisina.
Oh. Hmm.
May mga mobile IV, gluta, drip services naman talaga na kinoconduct. Pwede ang magturok sa'yo, ang mag-IV sa'yo ay registered nurse or doctor.
Hmm.
Or kung sino pang may sertifikasyon, registered na mga medical allied chubakels. Pero ito, videographer, ang pinag-uusapan kasi dito, oo, opisina, yung Senate of the Philippines.
Hmm. Hmm. Hmm.
Opisina ni Senator Binoy.
Hmm.
Pwede nga naman i-conduct doon kasi office naman siya.
Oo.
Kasi nga, sabi nga ang motto, anywhere daw. Di ba, videographer?
Kaninong motto?
Sabi ni Mariel, anywhere.
Oh.
<laughs> Yung pagdidrip ang motto.
Strike anywhere. <chuckles> Oh.
Pero, ang punto rito, Senate of the Philippines yun. Hindi siya pangkaraniwang opisina.
Hmm.
Hindi siya pangkaraniwan na ahensya ng gobyerno. Senado ang pinag-uusapan dito, Bishop. Na kailangan natin galangin. Di ba? Pero yung punto naman dun kasi ni Senator Nancy, yes, pwede naman pong gawin yan sa opisina or sa mga bahay, Bishop. Wala namang magiging ano doon sa procedure. Pero yung gluta nga, mga kabata helmet, yung glutathione is antioxidant. Hindi siya parang vitamin C, na vitamin C is antioxidant din, pero mas iba yung ginagawa nitong si gluta.
Hmm.
Aside doon sa pagpapaputi. Kasi more on doon siya sa pagpapalakas ng immune system. Naku, minsan nga, i-discuss natin yung videographer, yung mga side effects, mga benefits ng gluta. Pero, ang punto kasi dito, maling opisina.
Pero pwede sa CR?
Oo. Pero sana hindi sa CR ng Senado. <laughs>
Ay, hindi naman ano yun, eh, yung mismong opisina ng Senado.
Eh kahit na, Senate pa rin yun, nasa loob ka pa rin ng Senate premises. Ito yun, videographer.
Hmm.
Ang tanong ko,
Sa may hagdan pwede?
ng Senado, hindi pa rin pwede nasa loob ka eh.
Wala ka naman sa opisina ng Senado.
Kahit na, nandun ka within the vicinity of the Senate of the Philippines.
Sa cafeteria.
Senado pa rin yun.
Ng labas na 'yan ng opis.
Kung gusto mo, sa gitna ng Macapagal Boulevard, medyo pera yun, labas na talaga. Pero ito, mga kabatang helmet, ang tanong ko, di ba? Siyempre, sa Senado may clinic, kaya nga ako nag-apply dati doon eh. So, may mga nurses din doon, may doctors. Nagpaalam kaya sila? Kasi pwede naman siyang gawin sa clinic, di ba? Kung papayagan. Pero Senado pa rin yun, mga kabatang helmet.
Mm. Mm.
Pero at least, nagpaalam or nakapagpaalam or na-assess muna nung mga staff ng clinic ng Senado? Ito pa, may responsibilidad ba rito yung mobile IV glutathione drip or yung mismong salon or spa na nag-offer ng gluta? Di ba, Bichgopar? Kasi parang promote din ni Mariel yung ano eh, yung clinic eh.
Mm. Oo, eh.
May responsibility ba sila rito na papayag sila or pumayag sila na okay lang kahit sa opisina ng Senado? Okay lang yon. No? Yun yung mga katanungan ko, Bichgopar eh. And meron din kayang responsibility <laughs> yung mismong nag-IV shot or yung naglagay ng drip? Di ba? Alam naman si Mariela naglagay nun.
Hmm. Mm.
Siyempre, may mga medical allied ano yan, staff na nurses or doctors na nag-IV.
Mm. Gaano katagal na nilang ginagawa 'yan?
Hindi ko alam. Yung pag-gluta drip, yun ang hindi ko alam.
Sa Senado? Matagal na naggu-gluta?
Matagal na nag-gluta, pero baka first time lang to.
Outside, pero sa Senado gaano katagal na?
Kasi first time na nag-post about dito, ngayon lang nag-post, or ngayon lang talaga nag-post, pero matagal nang nangyayari.
Ah. Ah. Hmm.
Depende. Sila naman nakakaalam yan mga bata helmet eh. Pero comment down below nyo dyan kung ano masasabi nyo. Pero grabe talaga. Pero yun nga, may nabalitaan ako na papa-imbestigahan daw.
Hmm?
Yun nangyari. Kasi kung parang informed ba yung clinic ng Senate about doon.
Yung oh. Oo.
Ang dami talaga, no, mga issue-issue. Pero ito mga bata helmet, ano kaya yung natatakpang issue nitong issue na to? May mga nagaganap ba? May mga niluluto ba sa paligid at biglang pumutok na lang tong gluta drip ni nila Binoy?
Pangpaano, pangpaalis na naman ng umay. Hmm.
Ano na naman kaya yung bigla na lang bubulaga sa atin na main issue na nangyayari ngayon? Pero may nabalitaan pa ako, bitch ko, may pilingero daw.
Hmm. Ay.
May pilingero!
<laughs> Kakagwapo.
Nako. Kakaloka. O, ayan muna mga batang helmet ha. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay nyo, naging helmet din na buhok nyo. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Ang feeling talaga. As if naman talaga hinahabol.
Yung sili mo kailan lalaki?
Hindi nalalaki yan.
Ay.
Gatutay lang yan.
Ew.
Iyon talaga.